Dalawa pa pala plato. Asan mo na yung kutsara?
Ano? Atag dala. Atag to. Pinakbit?
Ayan oh. Kitang-kita dito sa aming pwesto dito sa Ridge Park. Ganda ng view. Ganda ng ano dito guys. Oo. Ganda ng view. Kitang-kita yung Taal. Ang lamig. Ah, guys, dito tayo ngayon sa Ridge Park, Tagaytay. Kakain kami dito guys, tapos mamamasyal. Asaan na? Nahanap pa namin ang aming kubo. Ito na yung kubo twenty-eight. Dito kami. Hi sa vlog.
Ay, bala eh.
<laughs> Ayan. Kakain na kami dito ng bulalo.
Bola. Kumain kami sa Bulalo sa Imus ng talaga sarap.
Saan? Mas masarap pa sa dito?
Oo, eh, three fifty lang order.
Ayan, andito na tayo guys sa loob ng ayan. Nawawala ang aking video.
Wala akong signal dito.
Walang signal.
Sige ka bulalo.
Malas.
Dito kami sa Ridge Park. Ridge Park?
Ridge Park dito?
Rage Park.
Dito kami
Ridge
Rage Park.
kakain.
Park.
Me. Itong kubo.
Dito kami sa Ridge Park.
Ah, pahinga muna mamaya.
Ito yung aming kubo.
Doon tayo picture oh. Kay sa Taal. Ang gusto mo talaga sa Taal. Ano no, kita lang yun. Oo.
Mayroong ano, mayroon daw magsasagot si Balae.
Ala, wala kaming dala pang swimming.
Ayan. Ayan. <laughs> Sasagot sa hotel. <laughs>
Mare! Akala ko Mare!
Ah, ala, walang mga damit. Wala,
Wala kami pang
Walang damit ma.
wala tong mga damit, Alex. Ayan.
mag-share kami sa bayad.
After nito, mag-swimming kami, mag- mag-chicken kami sa hotel. Oh, ha?
Ay, Aida!
Ah, anong masasabi nyo?
Ah, si Bala. Order ka ma.
Ma!
Anong masasabi?
Thank you, thank you so much.
Thank you, thank
Bulalo.
Ah.
you.
Bulalo.
Ma!
Thank you.
Ah,
Umorder na muna kayo, tapos mag-picture.
Ay, order, order, order muna, order.
Ang ba? Ay, dili, Christmas na gusto ko bulalo ini pala eh. Ala.
Katagsa lang ni ang akon mami mo kari kami kuan gyud kami.
Basta gusto ko bulalo lang.
Welcome.
Bulalo po, sige.
<laughs> Mamamasyal muna kami guys dito sa uh, view ng Taal.
Ito nga, masarap sa
Ay, pag magpunta siya, sasama ka ha.
Picture!
Alam mo na, tanan. Ganda tayo.
Pasyal namin yung galing sa Dubai.
Mako, ma, ang, ang, ba, ang bala, ano, ang balat doon, white sand.
Yung balae ko galing naman ito ng Canada. Ito mga galing sa Dubai.
Oh, nakakadto na yan. Tapos, madali lang kayo eh.
Sa sand yung paa. Hindi, baka daw mag-uwian mga apo ko sa ano, ewan ko.
Kailan?
Isang taon.
Oo, oo, punta kayo doon.
Sa isang taon, bala.
Eh.
Malalaki yun eh.
Balik tayo doon balae ha?
Balik kayo.
Mahilig sa gala yun eh, intindihin na naman.
Oo.
Oo, balik.
Sumama ka, ang ganda doon.
Balang, sama ka ha.
Ayoko raw bumalik sila mag-uwi.
Ah.
Ang bagong bagong panganak, ewan ko uuwi.
Wala naman yata yung passport.
Akala ko bumalik ka na doon.
May nilagay ka na doon?
Hindi, may nanganak na rin ako.
Pasyal tayo. Akin na yung cellphone mo, Day. Pipicturean kita.
Picture di bibig mo.
Diyan na lang.
Kaya ikaw man dayon. Ay, hello.
Kuhanin dyan mo na lang. Hello, mga visitor. Ang aking mga balae.
Ay, picturean mo ako dito, Day. Ganda talaga dito.
Nagkita-kita ang mga balae.
Ah!
Picturean mo ako dito yung kita ang ako, Day. Nakabidyo na ni.
Nakabidyo tayo.
Ang ganda talaga dito.
<laughs> Against the light.
Oh, lahat, lahat, lahat. Lahat, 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 cellphone, hindi
Lahat, lahat.
Oo.
makagamit.
Yan, dito. Ay, dito hindi.
Nay.
Me, me.
Dali, ikaw diri importante kay wa hindi sila palagi dito. Diyan, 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 diyan.
Ka.
Hello po.
Selfie.
Hello po.
Andito na yung food namin. Dineliver na. Ayan.
Pwede bang buksan yung ilaw? Yes, ma'am.
Wow.
Ayan. Isa pa rin.
Ma, pag tapos kumain
Ay, para.
Okay na ako. Yan lang.
ma, pwede mo nang hingin kaldero.
Ano, remembrance?
Ay, paliwanag ay sandali.
<laughs> Remembrance. Ayan ang aming food. Enjoy eating, mga ano, guys.
Mga kampusan.
Mga kam... <laughs> Ano, mami?
Hindi, sa sa Dubai lang na.
Sa Dubai. Galing to si mami sa Dubai, kaya naanad na siya sa Dubai. Ah, sa Philippines na. Teday!
Sili pa. Eh, ay,
Why are you lungkot, lungkot? <laughs>
Lagot kay Bala, eh, makikita kayo ni na Aaron.
Biglaan lang kasi to.
Ay, doble-doble ang ano?
Pakuha na ng kanin para maano na, maalis na yung iba.
Doble-dobleng order? Ipa, ipa ko sa pagkatapos plastic.
May kaldero rin tayong ganyan.
Yan mo sa ako na ah, forward.
Ara naman.
Igit na lang po yung bulalo. Oo.
Sa dami namin, ang dami din namin po, dalawang table kami oh.
Up, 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 up.
Picture niya din.
Oo, kuha ay ano ng ano. Ng ka tao na.
Yeah.
Sige ni kuan.
Para makaalis.
Siyempre, ginatakpan nila kay.
Ito ang specialty nila ay bulalo. Taran!
Share tayo nito daw eh.
Wow! Special bulalo.
Wow! Picture daw eh.
Ano ni siya? Wait, kuhaan mo gani ng ano, kuhaan mo ng ano.
Special bulalo.
Merienda na to at tanghalian, sabi ni Alex.
Treat ni ah, Kuya Alex at ni Ate Ren.
Thank you, thank you.
Para sa aming mahal na mami. <laughs> Si Mami
Thank
Day, tabang day,
Nita at
you.
panguha oh.
si aking tiyang gwapa.
Panguha ay kwan, takip.
Uy! Kaon na!
Ito po yung, ayan pa, may rice po dito.
Grabe, ang daming order. Bulalo lang tong ano eh. May crispy pata.
Uh, this is our lunch for today. Plenty of food.
May pansit. Thank you, Lord. Sa blessing.
Plenty of food.
Wow.
Yummy food.
My family here in Philippines.
Family bonding here in uh, Tagaytay City sa Ridge Park.
Yes. Tagaytay. Red. Raid.
Yan guys, tara kainan na.
Oh.
Welcome home, mami. Galing ito sila ng Dubai.
Thank you.
<laughs> Kainan na.
Kain na.
Kainan na ni.
Ba't sobra plot?
Drake po, pati po sa
Family bonding, family.
Lahat-lahat.
Lahat-lahat na.
Lahat na. Bulalo.
Thanksgiving.
Yan ang bulalo.
Kuha na kamot eh.
Crispy pata.
Mm,
Kuha na lagi kamot.
Kanya-kanyang video.
Ay, patsaba.
Be?
May tawilis dito, ma.
Yummy food.
Meron din pala.
Okay, ah.
Hindi, isa lang yung in-order ko tawilis.
Picture dito bi atong pakalha nag nag ano picture.
Picture lang. Mm.
Ano to? Pinakbit.
Balaan, kumain naman kayo.
Bihon. Bulalo. Balae, enjoy eating. <laughs>
Thank you, Lord.
Ayan. Thank you, Lord, for this food.
May sabaw po dito, ito. May sabaw.
Mayroon din doon.
Ano?
Ayan, aking apo, maganda.
May tissue doon.
Ayan, kainan na. Tara. Kainan na.
Eh, hindi ko naman alam na doon ka nabili sa ano.
Sarap ng bulalo.
Ay, hindi. Minsan si si Shirley doon pinabibili sa palengke.
Eh, yun ang tinda ni naman ni na Rafael.
Lagyan mo mainit. Lagyan mo mainit sabaw.
Sabaw.
Si Shirley doon sa tabi.
Ano yan? Kinilaw?
Pinag-oongan na. Oo. Oh, yan. Thank you. Di, ka- di na makapagsalita sa gutom.
Ah. <laughs>
Ay, ini.
Sarap ng kare-kare nila.
Tama na. Ayun, gulay yan. Baka di matunaw.
Ano to?
Ano, ka naman mamaya, di ba?
Kilawin yata to eh. Sarap oh.
Hindi. Hindi ka naman nag-enjoy.
Mula pa nung January, hindi na ako nag-inject.
Masarap talaga ang pagkain nila dito.
Sarap, no? Kaya dami palang pumunta.
Ayaw gumana yung aking ano, hindi ko na
Lalo naman yung gabi, puno to lahat.
Grabe, no?
Gabi.
ipakikita sa iyo yung
Ganda ang view pag gabi dyan
Sa gabi?
aking binigay
eh.
Mabala sila rin.
na pang, pangkuha ng ano, ng sim card.
Ha?
Ano, Beng?
Alin, hindi ko na ipakikita sa iyo.
Ha? Ang balunan sila nga, nami doon.
Nagsisiyelo na hindi marunong.
Oo. Dito naman kasi ngayon, di ba? Kasi naman, ano malay niya kung nasira yung
Ganda ng ano nila oh. Tawag dito kawali.
Hmm.
Hindi makatusok-tusok.
Mais pa. Kaya tag isa ng kawali.
Eto pa, eto. Eh, ganun lang naman yun.
At dito kami oh.
Dami ata. Ang konti nyo naman pa, guys. Ito muna yung
Ah, ano, crispy pata. <laughs> Bakit nahiya pa kayo? Ako nga, kikit-kiting ko. Oh.
Huh?
<laughs> Yummy.
Yummy! Super!
Marami ang crispy pata.
Eto, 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 pulutan niya.
Oh.
Wow!
Saan ka niyan?
Dito sa Abu Dhabi.
Nagkahiyaan sila sa buto. Eh, nandito sa buto ang lasa ng...
O wala nang tubig, oh.
Mm, sarap.
Ibilagay, lagay mo to doon daw.
Bago pagdating niya sa bahay.
O, dalawang baso na, mamaya ihi na to.
Mm.
Daw nang sasama sa bulan.
Kasi maganda ako and sexy.
Sarap, oh.
Wala. Kasi mabait siya.
Wala, walang laman. Ayun,
Saka mga anak mo, gwapo.
Liwat sa akon, me.
Correct.
Gwapang iloy.
Correct. Mga gwapo, gwapa.
<laughs> Ay, ang mga anak ko ng mga gwapo, eh, mana sa iloy.
Gwapo, gwapa ang apo.
Hindi si Mandy, Mati naman. <laughs> Hindi niya naiintindihan.
<laughs> Hindi mo na, hindi na, mana sa ina.
Mana sa nanay. Naiintindihan mo yon, Mandy?
Gwapa si Mandy.
Kahawig ni Robin Padilla yan ngayon, ngayon na may bigote.
Inam, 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 hay, inam.
Hindi gwapo talaga mga anak ni Intimar.
Try, try. Sarap.
Intimar si ano lat.
Punta na naman tayo sa ibang venue guys. Oh, ito yung aming sasakyan ng aking anak. Ayan. Punta na naman tayo sa ibang pasyalan.
O doon ka na. Huwag ka nang, huwag ka nang.
Tara, tara. Tara guys. Samahan nyo kami. Tara guys, tapos na kami kumain ng bulalo.
Alanganin ako.
Saan na naman kaya kami? Ayan. Nabusog ba kayo?
Busog, mat.
Busog na busog.
Busog.
Busog, mat.
Thank you rin. Punta naman kami sa sa ibang
Ikaw, Day, nabusog ka?
Super.
destinasyon na naman.
<laughs>
Super.
Ang isang service Innova nandun.
Yan, tapos nang magbulalo ang mga person.
Yung brown. Anak anak niya rin.
Sasabi nyo?
Super yummy!
Super yummy.
Super yummy sa
Salamat sa nag-sponsor.
Oh, thank you to sa next sponsor.
Thank you, Kyrene.
Sa aming siksing
driver.
Driver.
Hindi ko alam na.
<laughs> may-ari ng karyan. <laughs>